Well, mga beshi, dahil summer na summer ngayon, maghahalo-halo tayo. For the first time here in Pangasinan. Kung ako sa inyo, dayuin nyo ito. Yan, masarap si Besh mag ano gawa ng halo-halo. Ayan.
Gusto mo, liligawan kita?
Pwede naman po.
Ang bilis mo talaga, Banda.
Ano, payag ka?
Pwede naman po.
Tayo na. Uwi kita sa bahay ko. Oh. Crush kita eh. Kita pagkapuso ko. Para sa'yo. Ano?
Kaming halo-halo. Magkano halo-halo mo?
May 15 po, tsaka may 20 po.
20. Ano pangalan mo?
Jonah Jane Cardenas.
Jonah Jane. Ba't ang ganda mo?
Mana po sa mama ko ata.
Ah, bakit hindi ka sigurado kanino ka nagmana? <laughs> Okay. Sige, halo-halo tayo, guys.
Ilang taon ka na?
18 po.
Ay, ito. May jowa?
Wala po.
Nag-aaral?
Opo. First year nursing school.
Wow, that's good. Boyfriend?
Wala pa po.
Mabait.
Meron yan, sa ganda ba naman
Mabait, mabait na bata. So, bibili ba tayo ng halo-halo, no? Ayan. So, saan ka nag-aaral niyan?
Sa Yupang po.
Saan yun?
Sa Dagupan.
Ha? Dagupan. Kurso?
Nursing po.
Ha? Nursing? Wow, kaya pala yung mga nursing, ano, magaganda. Tangkad pa. Oh, tama-tama. Dapat nag-ano ka na lang, flight attendant, mga ganun.
Ayun po yung first choice ko.
Oh, ano nangyari?
Kaso mas malaki daw po yung sweldo ng nursing.
Okay lang ba?
Okay lang po.
Yung ma-interview ka, di ba, ayos, bahay niyo, saan bahay niyo?
Sa tito ko.
Ah, saan kayo nakatira?
Diyan din po.
Wow.
Wala po kasing tito ko dito.
Ano, nasa abroad? Pag magaganda talagang bahay, no, nasa abroad, no? Ah, by the way, I'm Val. What's yours?
Jonah Jane.
Jonah Jane, napakagandang pangalan. So, kumusta naman yung negosyo natin? Malakas yan, ano? Kasi ano eh, yung siyempre summer, mainit.
Opo, minsan po malakas, minsan matumal din po.
Ay, patimpla nga muna ng isa. Thank you, thank you. Sigurado bang masarap talaga yan? Ikaw bang gumawa ng mga ano niyan?
Opo, kami po gumagawa.
Ah, itong, ano ba ito? Kamote. Wow. Ikaw yung gumawa ng matamis na yan?
Opo.
Wow, galing. Tapos yung ubi, ikaw din?
Opo, ako po yung gumawa.
Ito guys, so saging. Gumawa ko nito ng ubi nung sa Manila.
Si Jonah Jane, Bandam. Si Bandam, ayan si Bandam.
Lola.
Opo.
Ano, ako si Bandam.
Hello?
Dalaga ka.
Opo.
Binata ko eh. Wala pa akong asawa. Wala pa akong asawa, wala akong anak.
Oh.
Ah.
Ba't wala po kayong asawa?
Ah, ayaw sa akin eh. Gusto mo liligawan kita. Ah.
Pwede naman po.
Ang bilis mo talaga, Bandam.
Ano, pahig ka?
Pwede naman po.
<laughs> Tayo na. Uuwi kita sa bahay ko. Oh. Ah.
Lahat, lahat na, Kuya Rizky. Lahat na.
Tatay, trust kita eh. Kita yung pagkapuso ko para sa'yo. Ano?
<laughs> Galing talaga ni Bandam. Huwag mong sirain yung pag-aaral niya. Nag-aaral siya.
Hindi, hila ba ako sa'yo eh.
Wow.
Eh.
Ganyan talaga si Bandam. Pag nakakita talaga ng magagandang babae, kaya,
Babaero po.
oy, babaero ka naman pala ba?
Oh. Sanay ako eh.
Ba't?
Sanay akong babero eh.
Ay, eh, paano ka magugustuhan niya ni Jonah Jane kung babaero ka?
Oh. Hindi ako babero eh.
Ha?
Minsan lang.
Tikman muna natin. Oh, minsan lang. At least sinabi mo pa rin mong bababae ka. Tikman muna natin yung halo-halo ni Jonah Jane. Ayan. Mga bishi, so, dahil magsasama na dito, usong-uso na talaga yung mga halo-halo, no? Kahit saan kanto. Ganyan naman talaga dito sa Manila, sa Pilipinas pala, lalo na dito sa probinsya ng Pangasinan, uso talaga yung halo-halo, di ba?
Halo-halo.
Opo.
Tuwing summer ka ba nagtitinda ng halo-halo?
Summer. Oh, actually po ano, first time po namin magtinda ng halo-halo ngayon.
So wala kang pasok ngayon?
Wala po. Yung pasok po namin is 2 days lang po sa isang linggo.
Sa isang linggo? Bakit?
Ganun po sa Yupang.
Ah, I'm sorry kasi hindi ako familiar sa UPA. Ah, University of Pangasinan.
Hmm. Pangasinan po.
Ah. Mukhang masarap yan, banda.
Gatas, baka.
Anong baka?
Gatas, baka yun.
So ilan kayong magkakapatid pala?
Ano po, ako lang. Only child.
Ay, wow! Kaya dapat pala talaga hindi ka agad-agad nagbo-boyfriend. Unahin mo muna yung pag-aaral. The best yung gagawin mo. Yung matapos ka muna sa pag-aaral. Eh, siyempre ikaw yung aasahan ng magulang mo. Di ba?
Tapos ano po, broken family po.
Ha? So, sino mo yung sa mother side, sa father side?
Ano pa?
Yung, di ba broken family ka? So, nasa yung, ano, yung tatay mo, siya yung dito, yung ano, sa father side.
Yung mother side po.
Ah, sa mother side dito. Ah, yung father mo.
Hindi ko pa po nakita.
Ah, I'm sorry ha. So, sorry to ask.
Okay lang.
Pero minsan, ano, yung natanong mo yung mother mo, yung gano'n.
Ano daw po, hindi na siya pumunta dito? Ayaw niya ata.
Ah, since nung pinanganak ka or
Opo, hindi pa po.
so, hindi naman nag-asawa na ulit yung sa bagay kasi siyempre, di ba, oh, nagkaroon na siya ng magandang anak.
Ayaw niya na po. Opo.
Saka, siyempre, kaya mapapagtapos siya ng nursing. Yan, maganda. Sayang naman na, sa bagay, maganda rin yung nursing, ano, pagiging nurse. Makakatulong ka sa mga ano.
<laughs> Saka ano, yung pagiging ano naman, kasi sa height mo, yung pagiging flight attendant, tapos yung, no, HRM. So ano yung, hindi mo natanong sa nanay mo na kung taga saan talaga yung father mo, no?
Ano daw po, ang sabi po taga Bicol.
Walang
Ayun.
Taga Bicol. So kung halimbawa yung, pero hindi mo natanong na ano yung nanay mo na gusto mong makita yung father mo, tapos
Ang sabi po kasi ng mama ko, patay na raw po.
Ah, yun yung pinaano sa'yo.
Opo.
Pero wala kang alam na buhay pa or
Feeling ko po buhay pa, kaso ayaw niya lang baka may asawa na po kasi.
Sa bagay ayaw mong makigulo kasi baka may sariling pamilya. Halimbawa kung bibi, siyempre okay lang naman to na i-upload namin sa ano, sa social media.
Okay lang naman po.
So okay lang ba sa'yo halimbawa na, I mean, kung gusto mong ano yung, kung gusto mong, okay lang ba na ano yung mic sa kanya? Okay lang, dahil. Okay lang, ikabit ko sa'yo. Pa isa. Ay. Kung, ay, siyempre, ano mapapanood to nila saka yung mga kamag-anak niya, siguro. Siguro alam din naman niya kung saan kanya iniwan, di ba? Siguro alam din naman niya na buntis na yung nanay mo nung iniwan ka, siguro.
Opo.
Baka gusto mo mag-iwan ng message sa tatay mo.
Sana po masaya siya kung ano po yung kalagayan niya po ngayon and safe po siya. Ayun lang po.
Yun lang, yung simula nung kahit na yung simula nung dati na hindi ka pa dinalaw or wala ka namang hinanakit to your dad.
May konti po kasi sabi niya po ano eh, ano yung ipakain na lang daw po sa akin is putik daw po yung sabi niya.
Sabi ng tatay mo. So nalaman mo yan doon sa mother mo.
Opo.
Nakakalungkot naman. So halimbawa kung magkikita kayo ng father mo in person, anong sasabihin mo sa kanya? Halimbawa, ako, nasa harap mo yung tatay mo.
Ano po, sabihin ko po na nakaya nung mama ko na kahit wala yung tulong niya po. Na kaya niya akong buhayin.
So ano yung hinanakit, siyempre nandiyan yan sa kahit sino ba naman na, so siyempre pag iniwanan ka ng magulang mo, na baby ka pa, tapos malaman-laman, tapos hindi mo alam na buhay pa pala siya or something, tapos kung nalaman mo lang sa mother mo, na siyempre sinabi ng nanay mo na nawala na siya.
Or although siguro buhay pa yung ayaw lang na malaman mo, siyempre mag-iisip yung nanay mo na or baka hanapin mo siya. At least naitawid niya naman yung pag-aaral mo. Napalaki ka naman ng maayos. Siyempre isipin mo, nurse, na, magtatapos ka bilang nurse ngayon. So inisip siguro ng nanay mo na hindi na siguro kailangan na.
Opo.
Kasi ngayon pa na malaki ka na. O, di ba? At least proud na proud, proud na proud yung nanay mo yan sa'yo. Siyempre pag nalaman din siguro ng tatay mo, magiging proud din yun sa'yo.
Opo.
Saka sa hindi natin masabi na although na magsisisi siya, tapos siyempre na ba't ka iniwan, tapos hindi na naghanap ng partner yung mother mo.
Opo.
Nakakaano naman yung kwento ng buhay mo, no? Saka marami namang mga kabataan ngayon na yung iniwan ng yung mga broken family.
Opo.
Yung iba nga, swerte ka kasi mag-isa ka lang. Yung iba maraming maraming mga anak, tapos iniwan. Diba, sumama sa kapitbahay, sumama kay kumare. No? So at least ikaw, pagbutihin mo na lang yung pag-aaral mo, yun yung pinaka the best.
Opo.
Para siyempre, makatulong ka dun sa kamo nang mag-aasawa. Siyempre, Wag kang tutulad sa ibang mga bata dyan.
Huwag po.
15 years old, 14 years old, nabuntis mo.
Opo.
15 years old, may anak mo. Malay mo, o makapag-abroad ka. O makapag...
Balak ko nga po.
But hindi naman masama mangarap, di ba? Kaya, ang pray ko lang sa'yo yung, siyempre sana makatapos ka ng pag-aaral. At least kayang-kaya naman ni Mother. Ano, baka gusto mong mag-iwan ng message. O, kausapin mo na mo, nasa harapan ng camera.
Ang message ko po is, magti-thank you po dahil sa kabila ng hirap ng buhay, nabibigay niya po yung lahat ng pangangailangan ko, tapos napag-aaral niya po ako. Ayun po.
Ayun, matutuwa yung nanay mo. Isipin mo, ang hirap-hirap magtrabaho sa ibang bansa.
Opo.
Siyempre, ginawa niya yun para sa'yo, para kapag tapos ka ng pag-aaral, yung maging mapabuti yung buhay mo. At least pag tumanda na siya, pag gusto niya na mag-rest, ikaw naman yung
Ako naman po yung
nakakaano naman. Siyempre, ang sarap-sarap nung ano, yung <clears throat> mag-isa lang pinalaki ng nanay mo, tapos yung itinaguyod ka niya, tapos hanggang sa kapag tatapos ka, siyempre magiging proud yun sa'yo. Kaya dapat hindi mo sisirain yung tiwala.
Opo. Tiwala.
Yun talaga yung pinaka the best. Pagpapalain ka lagi ni God. Good choice yan na hindi ka muna magbubuhay. Kasi yung pagbubuhay pa rin o yung pag-aasawa, nandyan lang yan. Nandyan lang yan. Baka although pag nag-asawa ka, siyempre in the minor age, di ba?
Wala na, sisira na yung pangarap mo. Kaya good choice talaga yan. Pag stable na yung buhay mo, doon ka na mag-ano. Siyempre, 18 years old ka pa lang naman kaya.
Opo, bata pa po.
Pero may crush.
Meron.
Ay, yung hanggang crush. Pero alam naman ang crush mo na crush mo siya.
Opo.
Crush ka rin niya, siyempre.
Hindi ko po alam.
Oh, at least sana mapigilan ha. Walang masama yung pag magkakaroon ka ng crush kasi ano yun, yung parang inspirasyon, di ba?
Opo.
Inspirasyon mo, siyempre may crush ka. Eh, papatunayan ko sa kanya na makapagtapos. Malay mo, balang araw, magiging kayo. O, di ba, Day? Kaya, ano naman para matikman namin yung halo-halo mo, Day.
Sige po.
Ayan, magkano naman isang ganyan?
15 po.
Ay, sa yung sarili talaga to.
Ano po, sa tita ko po.
Ah, sa tita mo, so ikaw nagtitinda.
Sa hapon po, yung benta namin is mga isaw, ganun.
Ay, nagbabarbecue ka pa.
Opo, sa hapon.
Nakakamagkano ka naman halimbawa yung ano, yung pinakama ano na binta mo. Ganun.
Yung pinakamahal po, mabenta.
Yung pinaka eh, sa ano lang, sa halo-halo.
Minsan po, nakaka 500 naman po sa isang araw.
Pwede na kasi no, sa province naman to.
Opo.
Yung sa barbecue naman.
Sa barbecue po minsan 450, 350, ganun.
O kasi yung halimbawa yung barbecue na pag hindi na ubos, pwede yung ulamin, o di ba?
Opo.
Saka yung iba pwede naman ilagay sa ref yung kakaano pala, kakabili. Pero marami namang bumibili dito.
Opo, marami din po.
Well, mga beshi, dahil summer na summer ngayon, maghahalo-halo tayo for the first time here in Pangasinan. Kung ako sa inyo, dayuin nyo ito. Yan, masarap si Besh mag gawa ng halo-halo. Ayan. Mapapawaw talaga kayo at mapapa-order pa kayo. Ayan, mapapasubo talaga kayo. Sobrang sarap siguro ni Besh maghalo-halo. Kasi yung maghalo-halo dito lang kay Jonah Jane. Dito lang yan sa Kane.
Opo.
Ayan.
Ikan.
Sa Ikan. Ayan, sa Ikan. Sinsya na mga besh kasi islang ako ngayon. Dito lang yan sa Ikan, Pangasinan. Ayan, dito sa Malasiqui. Ayan. Kaya kung gusto yung mga friends niya, siguro makikita nyo naman. Ayan, mga friends ni Jonah Jane.
Opo.
Kasing ganda niya talaga ang sikat ng araw, kasing init.
Mambobola po ata kayo?
<laughs> Apo. No.
Opo.
Ay, sayang. Hindi na ako pwede.
Kamukha po ni Kuya.
Ay! Kung ano?
Meron na.
May crush siya.
Sino crush mo?
Siya nga, may crush siya. Kamukha mo daw.
Sa mukha ko?
Ay.
Ha?
Baka nilalagnat si Jonah Jane. O dito ka, dito ka, dito ka.
Crush mo ako? Ha?
Kamukha mo nga daw yung crush niya.
Kamukha niyo po.
Ha?
Kamukha lang.
Hmm?
Kamukha niyo po.
Sa mukha lang.
Ah, ano? Ah, awig.
Walang laman.
Saan?
Opo, kahawig niyo.
Kahawig mo na. Kasing tangkad mo naman.
Mas matangkad po ng konti.
Matangkad o konti.
Oo. Oo nga pala, kung mapapanood to ng nanay ni Joy, Jonah Jane, ayan.
Jonah po.
Hello po, mother. Kausap po namin yung ano, yung anak mo, ang sipag-sipag. Ayan, wow, may office. Yes. Ay, mother, maganda na ang iyong Junakis. Masipag pa. O, malapit na. Anong year ka na nga ulit, Day?
First year.
First year. So, ilang ano na lang, three. Tapos, honor naman. Tama lang. With honor.
Opo.
Ay, wow! Ang galing talaga. Ang galing mo talaga magpalaki, mother. With honor pa talaga. Bongga. Swerte ni mother. Haluin mo muna, Bandam.
Masarap ang halo-halo.
Yan, habang hinahalo ni Bandam, naglalagay naman ako ng gatas. Ano, Bandam? Anong masasabi mo?
Masarap ang halo-halo. Masarap ang paninda niya.
Wow. Ayan, Bandam. So, masarap ba yung halo-halo, Bandam?
Oh, masarap ang halo-halo.
Ano, Jane? Magkano lahat, Nay?
Bali po, 10 po yung nakuha nyo na halo-halo.
Oh.
Kaya 200.
200. Ayan. Ay, okay lang ba na 1,000 yung pera ko?
Wala pa po kaming barya.
Ay, okay na. O ito, dahil na ano kita, ayan, parang may extra kang pambaon yan. Siyempre galing yan kay Daddy Frankie. Mag-thank you. Ano masasabi mo kay Daddy Frankie, by the way?
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie, dahil napadaan po kayo dito sa Barangay Ikan at bumili po kayo ng halo-halo namin. Sa mga friends ko po dyan, bili na po kayo ng halo-halo dito sa Barangay Ikan. Para po makatulong po ako sa mama ko and pandagdag ko po sa baon ko sa school. Thank you po.
Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Jonah Jane. Siyempre, at inano mo yung aming pagdaan dito. Siyempre, at nakipagsalamuha ka sa amin at konting ano, inudyakan mo ang aming ano sa iyo. At maraming maraming salamat din po sa iyo. Ayan. Ako sa inyo, bes, dito lang yan sa Ikan, sa Malasiqui, Pangasinan, sa halo-haloan ni Jonah Jane at saka sa Barbecue House. Maraming maraming salamat po. At kung gusto nyo pong kumain, dito na po kayo at maraming salamat ulit. Ayan, sa lahat ng mga viewers at sa lahat ng aming mga followers, thank you so much. In behalf of Daddy Frankie, thank you, thank you, thank you. Bye-bye.
Po.
Bye-bye. Ayan, bye-bye. God bless po. Mahal na mahal po namin kayo. Ayan.